Guys, good morning, good afternoon, good evening to all of you. Welcome, welcome back again to my YouTube channel. So today guys, magugulay ako ng takway. Dala ko galing sa Pilipinas. So yan, yung takway natin. Para naman ano, maiba yung ulam natin dito. Puro na lang manok at saka karne. So ngayon, na-prepare ko na ang lahat. So ganyan lang kasimple magawa tayo ng takway. Para siyang adobong takway, ganun. Ginisang takway. Mga ganun na term. So, may bawang na ako dyan. May onion. Ito yung takway natin. Hindi ko alam sa Tagalog to eh. Takway man to sa amin. So, ito din. Lagyan natin ng green pepper at saka tomato. May mga baharat tayo dito. Lagyan natin din ng ano, hot pepper. Wala tayong hot pepper. Kamon. Para avoid sa ano, kurkum. Garlic powder, paprika, and soy sauce and salt. So, now, ito na yung pan natin. Nakainit na. So, mag-proceed na lang tayo maglagay ng mantika. So, yung aking takway guys, marami pa dyan. Kaya lang, walang panahon mag <coughs> maglinis. So, unahin lang natin itong nalinisan na lulutuin natin. Parang adobo. Masarap din ito gataan guys. Kaya lang wala tayong niyog dito. So, igigisa na lang natin. Lagyan na natin yung ating bawang. Yung bawang natin. So, ayan siya. So, ilalagay na natin yung ating onion. Malaki yung onion dito. Hindi tipid guys. Tipid. Sa, sa Pilipinas, magtitipid tayo ng onion kasi nga mahal sobra yung onion doon. Sobrang mahal yung onion. So, tipid much. So, dito, walang tipid-tipid. Maraming gulay sa Pilipinas guys. Gusto mong dalhin. Kaya lang yung bagahe natin is konti lang yung kilo. So, ayun yung magagaan lang ang dinala ko. So, yan. Luto tayo takway. Na natin ng asin. Asin yan guys. Lagyan natin ng kamon para sa gamot sa high blood. Hot pepper.
Kurkum para magkulay konti. Garlic, gamot dito sa high blood guys. Kaya mas better ang daming ano, baharat. So yung paprika. So soya sauce. Natin soya sauce. So hindi natin to hahaluin guys. Tatakpan natin to siya. Mamaya natin haluin. Nakalimutan natin. Natin natin. Yan nasa taas. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 yung takway. Lagay natin ang ating konting suka, guys. Tubig. Natin. Panhalo okay. So, luto na natin yung takway natin, guys. Ito yung pananghalian natin. Yun yung kanin at saka yung pansit niya. So, ayun. Hindi pa masyado luto yung takway. So, kaya ano muna natin. <clears throat> Ah, luto na yung takway natin. Uy, luto na. Ulam na tayo, guys. Ginisang takway lang ang ulam. Sino, tikman Binos. The taste? Lambot na? Ha? Pwede na maulam? Ayun na, guys. Luto na siya, guys. So, kainan na. Mamaya pa kami makain. So, luto na yung pagkain. So, dito lang nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong palaging pag-nunood ng aking video. So, God bless everyone and mabuhay tayong lahat. Thank you! I-off na natin yung ating takway.